Makakagawa kaya tayo ng sobrang itim na slime gamit ang uling? Tara, at gawin natin. Game! Ayan at sobrang excited na ako. Magkakaskas lang pala muna tayo ng uling dito para makuha natin yung powder version ng uling na ito. Ayan, okay na to. Konting kaskas pa para makakuha na tayo. Pero bago yan, itanong muna natin kay Sisi kung ano nga ba ang meron sa uling. Picturean lang natin ito at lalabas na ang information. Katulad nito.
The image shows a piece of charcoal held by a hand. The charcoal has a black.
Oh, di ba? Ang galing! At makakatulong to sa mga assignment ninyo at research. Kaya download na. Ayan, ituloy na natin. Maglalagay na ako dito ng clear glue sa pinakalagayan.
Enzo!
Lolo,
Ano na naman ang gagawin mo ngayon?
gagawa po ako ng sobrang itim na slime, Lolo, gamit po itong uling.
Saan ka naman magbo-bowling?
Lolo, hindi po ako magbo-bowling. Sabi ko po, gamit po itong uling. Gagawin ko po itong sobrang itim na slime po kasi, Lolo.
Sobrang itim na slime!
Opo, Lolo. Tingnan niyo po, oh. Naghalo na po yung pinakauling, clear glue at naglalagay na rin po ako ng activator para magsimula na po itong mabuo. Para makita na po natin kung talagang mabubuo nga po ito at magiging sobrang itim na slime.
Wow! Excited na ako!
Ako nga din po, Lolo eh. Kasi po parang ang ganda tingnan kapag kulay itim yung slime.
Parang Venom?
Opo, Lolo. Tingnan niyo po, oh.
Bakit nagiging kulay gray?
Sa tingin ko po, Lolo, dahil sa pagkakahalo po nito.
Talaga?
Pero kapag nahalong-halo na po ito, ay magbabago pa rin po ang kulay at magiging sobrang itim. Maglalagay na po ako dito ng pinaka-activator sa aking kamay para hindi po dumikit kapag minasa-masa ko po.
Aba, may teknik ka na!
Siyempre naman po, Lolo, kasi po laging dumidikit sa kamay ko kapag minamasa-masa ko eh. Tingnan niyo po, oh, unti-unti nang nabubuo yung ating black slime, Lolo. Lumalagkit at dumidikit-dikit.
Ang galing!
<laughs> Oh, di ba, Lolo? At tingnan niyo po, Lolo, malapit na po itong mabuo. Konting masa-masa na lang, pindot-pindot.
At stretch, stretch!
Tama po kayo dyan, Lolo. At tingnan niyo po, bumabalik na po ang pagkaitim niya. Papagulong-gulungin na po natin ito para talagang maging maganda na po yung texture ng slime. Katulad po nito, stretch, stretch, pindot-pindot.
At pagulong-gulong! Aba, bakit ganyan ang itsura?
Ano pong itsura, Lolo?
Ayoko nang sabihin.
Ikaw po talaga, Lolo, iba-iba yung naiisip po ninyo. Tingnan niyo po, oh, sobrang itim na tong slime na to. Ang ganda!
Oo nga, ipakita mo na.
At tsaran, nagawa nga natin yung sobrang itim na slime gamit lang ang uling. Ang ganda, oh, sobrang itim. Oo, diba? Pwede pala lagay yung uling sa slime. Gawa na rin kayo.